Ano yan? Service ba yan o estatwa? Tingnan mo, parang tao-taong nakalimutang pinturahan. Tumigil ka nga, Ian, baka marinig ka. Eh bakit? Kita mo yung barong-barong na uniporme, luma pa sa lolo ko. Pulis daw, pero mukha namang tambay sa kanto. Shh, nagvi-video ako. Mas maganda tong content kapag close up. Tingnan mo yung pangalan sa tag niya. Di Valois? <laughs> Pwede na yung meme, na boy walang pulis. Sige, sige, lapit tayo. Ang init pero tiisin mo pre. Pambihira, ganito pala itsura ng magwawalis na pulis. Sa gitna ng plaza ng Barangay San Lorenzo, tinatagpas ng huling sikat ng Marso ang kayumanghing muka ni S P O two Dioscoro Valois. Singkupad ng ulap ang talukap, singtiim ng niyogan ang kilay, at singkapal ng aspalto ang balbas na pilit inahid, subalit nagbakas sa pisngi. Suot niya ang lumang periodikong asurena ng P N P uniform, may naninilaw na tahi sa balikat na nilukot ng maraming labang panlinis, at sumisinag sa butones ang gasgas mula sa isang operasyong sapol ng bomba limang taon na ang nakararaan.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Sa dibdib, nakapako ang tansong pangalang Di Valois at sa baba, dalawang pulgadang pilat na parang inikid na kalsada. Sa likod, nakataas ang lona ng seremonya, Barangay Peace and Safety Award para sa mga huwarang opisyal. Sa paanan ng entablado, samot-saring kabataan ang pumalibot, may hawak na cellphone, may ngiting nilalanguyan ng tukso. Ang ilan tulad nina Ian at Lala, vlogger at TikTok prankster, kapwang nanginginig sa tuwa, sapagkat sa kanilang lente, si S P O two Valois ay isang perpektong target. Maitim, payat, kulubot at tila naligaw sa sarili niyang parangal. Sa kanan, isang batang may dilaw na t-shirt, si Toto, may bitbit na sampagitang puti, nakapulupot ang gitling ng sunulid, nakapatong sa kahon na binanot sa Manila paper, nakangiting sabik, di alintana ang halakakang pumapaikot.
Hindi kumurap si Valois. Ang pakiramdam niya ay sinusunog ng araw ang bakal na plaka sa dibdib, ngunit dinidiligan ng pawis ang alaalang humihiyaw sa utak. Ang mag-iina niyang niyaya niyang dumalo, ang asawa niyang si Marites at dalagang si Mira na nasa gilid ng plaza nakaabang habang hawak ang lumang digital camera at ang nakaraan. Sampung taong tambak na trabaho sa kalsada, pagpapakain sa istasyon kahit walang overtime, paglalagay ng sarili sa linya ng walang hininging medalya. Sa bawat tupok ng halakhak, naramdaman niyang hindi lang ang uniporme ang kinukutya, kundi ang mismong panata, protektahan kahit minamaliit. Pero walang narinig na sagot ang mga mapanglait. Tanging paglunok ng laway at paniningkit ng mata ang naisukli niya, sapagkat ngayon, sa likod ng maputlang litrato, may bitbit siyang lihim na tila bomba ng liwanag. Dinampot niya ang bulsa ng pantalon, dama ang makapal na obre, kalatas mula sa Malacañang, nakasiksik ang lagdang may tatak na agila. Isang linggong lihim na binuno niya, kanina lamang opisyal na itinurok sa kanilang palad ni Aide to Camp, gantimpalang pagkilala ng Pangulo para sa natatanging kabayanihan. Sa likod ng pinakamaluntining niyang karanasan, ang pagligtas sa apatnapu't limang estudyante sa nahulog na bus sa Tulay Pag-asa, pagkarga sa dalawang buntis na sumabog ang gulong sa gitna ng baha at pagharap sa matiyagang negosasyon laban sa armadong hold-upper sa bangko isang taon na ang nakararaan, nakatindig ngayon ang liham ng bansa. Ngunit batid niyang ang mas magandang oras ng pasabog ay hindi sa simula, kundi sa tugtog ng paghamak. Pumalakpak ang barangay captain. Sumipol ang tunog ng microphone. "Mga kababayan," sigaw ng kapitan, "narito tayo upang parangalan ang kagitingan. Pero bago ang lahat, bigyan natin ng masigabong palakpak ang lahat ng uniformadong tumutulong sa ating kapayapaan." Kalahating malulusog na palad lang ang kumampay. Ang iba, nakatutok ang cellphone, nakasaraduhan ng tawa. Lumapag ang anino ni Valois sa platforma. Nag-eko sa loob niya ang bawat pindot ng kamera. "Sa totoo lang," patuloy ang kapitan, "sabi nila, mahirap maging huwarang pulis dahil sa dami ng tukso. Parang dinagdagan nito ang lasa ng pang-aalipustang sukal, nag-amoy luad ang paligid. Ngunit hindi pa rin umangal ang pulis. Nakapirmi lang, magiting pero hindi nagmamalaki." Sa isang iglap, sumipol ang hangin, nag-angat ang lona at kasabay ng liwanag ng takip silam, lumutang ang gunani. Apat na taon na ang nakalilipas, Agosto, nang masilayan niya si Toto sa gitna ng putika ng Marikina. Batang naligaw, walang magulang, hawak na nabasang sampagitang nagbubuhol sa gusot ng dibdib.
Inakyat ni Valois ang baha, isinilong ang bata, at noong gabing yon, tinusok ng larawang yon ang pader ng puso niya. Kailangan niya, higit kailanman, na maging poste ng daan. At si Toto, pasalamat ngayon, nagdala ng sampagitang alaala, hinding-hindi niya pababayaan. Sumigaw si Ian, "Uy Kap, baka malate na tayo sa susunod na segment, i-live ko na." Tumawa si Lala, nag-flash ng peace sign sa kamera. Pero bago pa tumawid ang sandali, natuon ang lente nila sa lumapit na dalawang police escort mula sa unahan, bitbit na portable speaker at pulang carpet. Sa likod, papalapit ang S U V na may watusi ng pulang ilaw at plakang zero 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 eight. Bumukas ang pinto. Bumaba isang babaeng nakabarong Tagalog, may nameplate na O P, Office of the President. Nagsimulang lumamig ang hangin ng hapon, tila nalamon ng ulap ang apoy ng katawanan. "Handa na ba ang awardee?" Tanong ng aide de camp. Natigilan ng kapitan, pati na ang mga naroon. Ah, ah, opo, narito po si P O three, Este S P O two Valois." Saka biglang nag-alsa ang nakakulurot na noo ng mga batang nagbibiruan. Si, si siya? Presidential? Lumapit ang aide de camp kay Valois, bitbit na malapad na folder na may selyo ng Republika. S P O two Dioscoro Valois, itinatanghal ng Estado bilang tatanggap ng Dakilang Bayani ng Kapayapaan, Presidential Award for Outstanding Peacekeeping para sa taos-pusong paglilingkod ng walang inaasahang kapalit. At doon, ibinuka niya ang folder, inilabas ang sertifikado, kumikislap sa salaming plaka ang gintong agila. Nabingi ang plaza, kumalambag ang pulso ng mga nagbi-video, nanginginig ang boses ni Ian, hindi malaman kung magre-record ba ba o tatakpan ang sariling muka. Si Lala naman, unti-unting binaba ang cellphone, hindi makalunog habang nakatutok ang lens sa serbisyong hindi niya pinaniwalaang posible sa lalaking kinukutya nila kanina.
"Bakit ngayon lang?" Bulalas ng kapitan, tila nag-aapura. Ngunit umiling ang aide de camp. "Pagod sa misyon si S P O two, mas gusto niya pong maunang mabantayan ng barangay kaysa magpapremyo." Tinapik niya ang balikat ni Valois. "Handa na po ba kayo?" Di kumurap ang pulis. Pinisil niya ang sobre sa bulsa na para sana sa pamilya, ngunit tumango. Pumailanlang sa speaker ang "Ang Bayan Ko." Ngunit walang orkestra na yumayakap sa himig, kundi ang kaluskos ng hangin at pag-ubo ng nahihiyang ilan. Umakyat si Valois sa maliit na entablado, hawak ang plaking kumikislap sa dapit hapon. Bago siya nagsaludo, sinulyapan niya ang asawa't anak.
Nakangiti si Marites, kumikislap ang luha ni Mira, at sa dulo, si Toto. Hawak ang sampagitang pilit tinatakpan ng hiya, sapagkat isang oras pa lang ang nakararaan, nakitawa rin siya sa biro ng tropa. Ngunit ngayon, para bang nakikita niya ulit ang magiting na taong nag-ahon sa kanya sa baha. "Sir, maaari po kayong magsalita," aya ng kapitan. Huminga si Valois, malalim, parang hinihigop lahat ng yabang na kumulapol sa paligid. Hindi siya eksperto sa talumpati, mas bihasa siyang humabol sa magnanakaw at mag-type ng blotter. Kaya sa kalipunan ng daan-daang mata, nagsalita siya sa pinakasimple. "Hindi ko po piniling ang maging magaling tingnan. Pinili ko pong maging mapaglingkod. Marami pong pulis na mas gwapo, mas matangkad, mas bago ang uniporme. Pero ang pagligtas, walang sukat sa itsura. Ang tapang, hindi binibili sa bangketa. Ang respeto, hindi kusang ibinibigay kapag makinis ang pisngi. Kailangan itong pagtrabahuan, araw-araw, sa bawat kanto, sa bawat paghinga. Kung tinawanan niyo po ako, salamat. Naalala ko kung gaano kasakit ang hamakin. Pero mas salamat po, kasi ngayong hawak ko tong plake, alam ko ang higit pa sa akin ang inaalaya nito. Para sa mga batang katulad ni Toto na akala nila ay maliit sila. Pero sa oras ng peligro, may pulis na di titingin kung may pambili ba sila ng bagong tsinelas. Para to sa mga nanay na nagdarasal tuwing may barilan sa kanto, sa mga driver na ginagabi sa biyahe, sa bawat estudyanteng nagtatago ng luha sa likod ng joke. Para ito sa bayan." Tumigil siya. Nilunok ang luhang kumikirot. "Kaya kung pagtatawanan niyo pa rin ako, tumatawa rin kayo sa ating bandila dahil ito ang nagpapasuot sa akin ng uniporme." Tahimik ang plasa. Walang pumalakpak agad. Masyadong mariing ang talim ng hiya. Si Ian, nang unang makabawi, ibinaba ang cellphone at pinalakas ang palakpak. Mahiyain ngunit matunog. Sumunod si Lala, si Gwen, hanggang ang buong lupon niyang kabataan ay nagmistulang palakol ng pagsisisi, humahampas sa kahoy na may lumang prehudisyo. Lumutang ang tunob, umalingawngaw sa loob ng banderang nagwawagway. Si Toto, mabilis na lumapit, inalok ang sampagitang puti. "Kuya, eh, este, sir, sa'yo na to. Pasensya po, kasama ako kanina."
Tinanggap ni Valois. Kinuha ang sampagita, inamoy, saka inabot kay Toto ang plaking hawak ng padipa. "Toto, sa iyong mga palad muna yan, para maalala mo, ano man ang itsura mo, pwede kang maging tagabantay." Lumapit ang kapitan. Nagpresenta ng bagong uniforme na pressed-pressed na binuburda ng pangalan at bagong ranggo na S P O three. Sa gilid ng entablado, inilatag ng aide de camp ang liham, promotion bilang inspektor sa loob ng taon, scholarship para kay Mira sa Philippine Science at medical assistance kay Marites na may iniindang sakit sa bato. Sa puntong yon, hindi na maitago ng barangay ang pag-angat ng puso. Pumalakpak, sumigaw, "Mabuhay si Inspector Valois!" At kahit ang mga nag-upload ng video sa social media, binura ang naunang clip at pinalitan ng caption, "The Real Hero We Laughed At." Sa silangan, sinakmal ng ginto ang liwanag ng dapit hapon ang badge sa dibdib ni Valois. Tila hinubad nito ang lumang balat ng paghamak at isinuot ang kislap ng bagong pag-asa. Humakbang siyang pababa, sinalubong ng asawa, ng anak at ng buong plaza. At sa bawat kamay na kumamay, bawat matang bumawi ng tingin, naramdaman niyang ang pilat sa kanyang pisngi ay hindi na peklat ng kahapon, kundi pahina ng kwentong ngayon ay ipapasa sa bawat batang makakasalubong niya. Huwag sukatan ang sarili o ang kapwa sa kinang ng uniporme, kundi sa liwanag ng puso kapag nakatayo kang mag-isa at buong mundo ay handang tumawa sa iyo.